Alright mga idol, lalong gumanda. Lalong gumanda mga idol. Ngayon po, uh, Rene Mark Cuarto, pag tumalpak po kayo, eh magiging times four po ang inyo pong itatalpak kung magkano man po ang kaya po ng budget ninyo. Samantalang po dito kay uh, Shigeoka, uh, naging one twenty-two. Mas naging liyamado po yung Shigeoka, mas naging dihado po si Cuarto. Okay, but ah, uh, wala pong kinalaman yan sa kung ano man ang naging preparasyon ng uh, uh, dalawa nating boksingero. Bakit po? Yung nagtatakda po ng odds na yan, subjective po yan. Yan yung mga nag-ano kung sino bang dihado at uh, liyamado. Ay, yung yan sa mga ano na yan, ha, sa mga betting na yan, sila na nagtatakda niyan mga kaibigan. Pero ang kagandahan dito, ginawa nilang dihado si Rene Mark Cuarto. Uh, it means kapag uh, tumalpak ka kay Rene Mark Cuarto, eh mas malaki yung uh, mapapanalunan mo mga kaibigan. Nandun na nga po, nakita nyo na sa aking pong mga post, nandun na mga idol si uh, uh, Sir Sean Gibbons ng M P Promotions. At uh, dumating din po mga kaibigan. Ah, wait lang, hinaan ko lang yung T V. Dumating din po ang newly uh, appointed Games and Amusements Board Chairman, Attorney Richard S. Clarin, para suportahan po ang malaking laban na yan. So, si Attorney Clarin po halos lahat ng uh, malaking laban uh, mapapilipinas at sa ibang bansa po ay pinupuntahan niya po. So, uh, kudos po sa ating pong uh, bagong G A B Chairman. Mga kaibigan, bukas na po yan ang laban po ni uh, Champ Rene Mark Cuarto. So, suportahan po natin siya. Very important fight mga kaibigan. Dahil, again, this is for the I B F Interim uh, Minimum Weight uh, World Title. Ayan, kasi uh, yung uh, legit title nga, ulitin ko na naman, yung legit champion is currently on a medical leave mga kaibigan. So, kung gusto nyo pa pong humabol ng uh, talpak, gusto nyo tumalpak mga kaibigan, uh, yung uh, link ng talpakan ipipin ko po sa comment section. Kung wala ka namang uh, uh, gaanong budget pa pantalpak, eh mag-Philwin ka muna. Yung Philwin link ipipin ko din dyan sa comment section mga idol. So, mga kaibigan, sama-sama po natin panoorin bukas ang laban po ni uh, Champ Rene Mark Cuarto. Pero nasa event ako bukas, pero manunood pa rin ako. Nasa event po ako bukas ng K S K. Uh, Combat Sports Kalayaan. Magpe-perform po ako dyan, pati ang anak kong si Billy. Pagkatapos uh, mag-ring announcer din po ako dyan. So sa mga taga Makati po, no? Uh, magsama-sama po tayo bukas. Uh, kumuha po ang K S K sa pamumuno ni Ma'am Sai. Ano ho, siya may-ari niyan. Kumuha siya ng iba pang mga amateur boxers from um, here, of course, sa Luzon. Kumuha din siya sa Visayas, sa Mindanao. Pinalap, pinalipad niya po, all expense paid po yan. Naka uh, hotel po sila. Wala po silang uh, gastos, no? So, napakagandang programa din po niyan for amateur boxing mga kaibigan. And uh, alam ko din, ano, meron ding uh, boxing bukas. Siyempre, ano, mga kaibigan natin yan.
Diyan po sa uh, Masbate. Uh, Rodeo, Masbate ba yun, ano? Um, kila Coach Jonathan Peñalosa naman yan, ano? Sa, uh, dapat din, ako, ako yung mag-ring announcer dyan, pero nauna na kasi ako dito sa uh, K S K. So dito po tayo mga kaibigan. So support na natin yung mga lalaban po bukas mga idol. And uh, Champ Rene Mark Cuarto, shoutout sa iyo. Best of luck, break a leg and bring uh, that belt here in the Philippines. And uh, next, if the champion is available, para ikaw ang obligadong kalabanin ng uh, world champion sa minimum weight sa I B F na si Daniel Valladares. SilverVoice T V, magandang umaga po. Magandang hapon pala sa inyo lahat.